Ah.
Ako makabunot ko ani kakapi naman 100 akong palit.
Aga kausa man purchase, Ate Ros, isa ka purchase. Security tingna. Oh, kaisa ka bayad. Unsa na, te? Ay, bugas! Bugas. Nga na may tayo siya imong gipauna. <laughs> Natay daog sa ato ang 5 kilo. Adara te te. Ate, sertiha. Yan na bitaw ko, serte. Smile sa te, picture te. 1 2 3. Ah. <laughs> Imo kaya te.
Gcash 1,000.
Wag tarong wa man ay 1,000 bot-buot sad ka.
Gcash ka na ay.
Pila? <laughs> Gcash ka kaya.
Sos, di okay man, pak man. Boy.
It's
Pakboy man, pakboy. Ay, pa.
Tama. Natay, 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 customer na itong tindero po, guys. Oh. Be, ano na? Wala. Wala. Wala, di ka pwede. Ay, kay Ano to? Wala. Wag yun, siya kita gyud. Ah, kuya. <laughs> Okay, dali ka ba? Hello guys, so mugas iya, guys.
Guys.
Sige, bunot.
Hindi man nakita. 1, 2, 3, 4, 5, kini lang.
La, turong nga gyud. <laughs> Oh. <laughs> Ah, ano na?
Sugo.
Say sugo oy. Natin ay sugo.
Hindi.
Ah, 50 GCash.
Ano kas cutter.
Ah, GCash. Number, ila, ya. GCash iya, guys. 50 GCash. Ate Lorna, wa, Ate Lorna, ikaw, tato na rin. Ako sa kilong bugas. <laughs> Aw, sa 5 kilo. Ah, GCash iya, guys. Bangot siya, guys.
Pantam na ko.
Unsa na? Jen, gano'n ko pack diha, te. Dali. Kabunot siya. Ah. Wala mo palit siya itlog. Ah. Thank you. Smile. <laughs> Thank you.
Cellphone.
Cellphone. GCash na ay bugas na panay kuan. Okay. Usa na lang ka bugas. <laughs>
Nasutihan sa kung paano ako bugas ko. Labi lagi ni.
Si B.
B bugas.
Bitin. <laughs> Di na bugas nakabutang og bugas na. <laughs> Ay, GCash. <laughs> G O G C O GCash. <laughs> Pila?
500.
Pe, wa mo na 500. <laughs> Ay, 50. Kuan, wala na bugas man kuan na GCash o kanang pack, nakapack. Tulo tulo. Tulo shit shit kabo.
Ay, ay.
Okay, sana.
25.
Ah, 25 GCash. <laughs> Nasa tayo bunoters, guys. Oh, bunot.
Oh, sa letrang B.
<laughs> Tarong tarong nga gyud.
Letrang B. Yawan man tani lakawan eh. Do tas ro guro.
Tas taas ang words.
Tas tas ro guro.
Kuan nira, bagis.
Tagaan mo lang. Swerte jud ning asawa buntis na. Ay, ana bitaw ko. Oh, swerte jud ako kinalasan. Swerte jud oy. Ah, yeah, picture, picture ta. Okay, one, two, three.
Ah, kami ko hala.
<laughs> Swerte ay lahat. Worth it kayong gibalik-balikan.
Ate, huwag kabuta.
Salamat. Okay, bunot.
Ay.
Diyan na. Oh. Pak? Pareho ko pak gade. Pareho ko ng pak ba? Nakapak ba?
Ay, hinali pa ke.
<laughs>
Swerte ko day. Bye. Swerte na tani.
Daraya ah.
Salamat.
Salamat.
Salamat ay.
Salamat ya, abi na na yabi. Tunang okay, salamat. Oh, dili man ikaw mo bunot sa tiket kit. Oh, bunot na tiket kit. Di pina. Tanaw ang sila price nimo. Sama na. Basta hapon. <laughs> Kabali na do. <laughs> Ay, 25 25 GCash. Okay, adto na nako isend nga GCash ha.